Sa dami kong nagawang kabutihan sa kanya, talaga yung mali ko yung napupuna niya. Karamihan sa mga tao.
Oo nga, pre.
Diba? Kasi nasanay kayo sa matino yung ginagawa, mabuting ginagawa.
Ayun naman eh.
Pero pag sumablay na yung isang tao, wala na, uhusgahan nyo na. Alam mo yung taas ng expectation nila? Tapos pag hindi mo na-meet yun, wala ka na.
Pre.
Sablay ka na sa kanila. Kahit ano pang gawin mong kabutihan, once na pumalpak ka, once na magkamali ka, huhusgahan ka na nila. Pero pag ikaw, nasanay na yung mga tao sa'yo na puro kabutihan ginagawa mo, once na sumablay ka, nagkamali ka, wala.
Oo, di ba? Wala pa.
Wala ka na sa kanila.
Oo.
Di ba? Kung husgahan ka nila, ganun-ganun na lang.
Ayun na, pre.
Pero nga, hindi nila alam, nakikisali lang sila eh. Siguro naman kayo, nagkakamali kayo. Walang taong perfect.
Ano,
Di ba? Saka ka manghusga kung perfecto ka, tama? Kahit sino ka pa, kahit ano ka pa, nakakagawa ka ng kasalanan, hindi mo maiiwasan yan eh.
na talaga. Oo nga.
Hindi mo maiiwasan na magkamali. Kasi ginagawa nilang perfect yung isang tao eh.
Pre.
Sa mundong to, walang perfecto, tanda mo yan.
Sige, pre.
Hindi kayo perfect, walang perfect sa inyo, lahat tayo nagkakamali. Huwag tayo manghusga ng tao nang wala pa kayong alam. Eh, pag, di ba, pag puro mali ginawa mo, tapos bigla ka nakagawa ng tama, ay, papansinin nila yun.
Oo, pre. Ayun nga eh.
Pag puro kabutihan ginawa mo, pag nagkamali ka,